Buenos noches, damas y caballeros. Hindi ko talaga matiis. Hindi talaga ako makapag-rest dahil uh, may mahalagang balita ngayon na pinadala pa naman sa akin ng isang very trusted friend ko from uh, Rappler at uh, magaling na investigative reporter rin ito. Ito yung binanggit ko sa inyo doon sa vlog natin ukol sa ukol kay Janet Lim, Janet Lim Napoles. Siya yung nag-expose itong issue ni Janet Lim Napoles for the Philippine Daily Inquirer. Kaya nung ipinasa niya sa akin yung tip na ito, ha, hindi ko talaga mahindian, hindi ma-report yan. Pero okay lang, okay lang. Medyo, medyo pababa na yung sugar natin. Nag-inom na ako ng gamot, ng metformin. <laughs> From two fifty to eight na. Pababa na yan, pababa na yan. Kasi uminom tayo ulit ng uh, metformin. Ah, uh, thank you ha pa, for the concern si El Tiburon Grande. Sabi niya, grabe, walang palya si Sir Vat. May palya naman. Kaso lang, matagal na natin hinihintay itong ganitong klaseng balita. Ha? At ngayon, dumating na yan. Ha? Yung balita na na pauwi na. <laughs> Pauwi na. Si si uh, si Royina Garma, former P C S O head and police officer and girlfriend daw according to Mon Tulfo, girlfriend ni uh, ni uh, uh, former President Rodrigo Roa Duterte. Kung pauwi na siya, Ang ibig sabihin niyan, gumalaw ang Marcos administration, yung sinasabi ni Presidente, weak Marcos administration, gumalaw ang Marcos administration, humingi kay Lolo Donald Trump na i-deport na ito si Royina Garma, at ang pag-deport nito malapit na malapit. How many days away? Uh, September six tayo ngayon. So, uh, mga more than, wala ng fifteen days away, meron na pre-trial hearing sa International Criminal Court. At ngayon pa lang, sinasubmit na yung pangalan ng mga witnesses ng prosecution team. So nakikita nyo ang timing? Hindi kaya ang pag-uwi, pag-deport ni Royina Garma is to pre- is to intended to prepare her para para mag-testify sa the Netherlands? <laughs> Yeah. Kung ganyan ang mangyari, iyak si Duterte. Iyak si Duterte kasi ito, di ba, siya yung nag-orchestrate para mamapatayin yung dalawang Chinese. Siya, nag, siya ang nag-produce ng pera para sa reward money. At siya rin kagrupo ni Bong Go. Ha, Bong Go wing siya. At saka yung si Leandro, Leandro, uh, yung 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 kwan Iglesia ni Cristo na under sila kay Bong Go, hindi sila under kay Bato, pero sila nagpo-produce ng pera. So, yan ha. Yan ang kwan, yan ang uh, ya, posible mangyari diyan. Kaya pauwi na itong si Royina Garma. So sabi sa akin ni Nancy Carvajal, yung uh, investigative reporter, sabi niya, uh, Dean, Dean ang tawag niya sa akin, Dean, uh, punta ka sa kwan ko, punta ka sa Facebook page ko. Pwede nyo rin kayo pumunta sa Facebook page niya. Nancy Carvajal. Nancy Carvajal. Ha? Ah, uh, ah, uh, ang mother-in-law nito, yung si yung namatay na sa showbiz, si Carvajal, yung uh, magaling na showbiz reporter rin. Ah, okay. Sabi ni Nancy sa post niya, si Nancy Carvajal, at ito yun. <laughs> Sabi ni Comet Jean, palit daw kay Quiboloy. <laughs> Galing mo ah. <laughs> Si gandang anggulo yan ah. Baka yan rin ang mangyayari ah. <laughs> Okay yan, okay yan. Ah? Andali, saan ba yun?
Ah, okay. Ito oh. Ito ang post niya Nancy Carvajal. Hmm, bakit nawawala? Pati yung cellphone ko napapagod na. Ano ba to? Na, bakit iba-iba ang lumalabas? Bakit? Uy, dali ha. Para lang makita nyo. Okay. Sa post ni Nancy Carvajal, o yun. Breaking, exclusive. Ayan o. Breaking, exclusive. Yan. Straight from the source. Kasi ito si Nancy, marami itong sources dyan sa P N P, sa D O J, at especially sa N B I. So sabi ni uh, Nancy dito sa post niya, breaking, exclusive, straight from the source. Former P C S O head and police officer Royina Garma is expected to arrive tonight with United States police escorts. <laughs> Tonight. Kaya hindi ko na pwede ipabukas itong balita. Garma will be turned over to the Bureau of Immi- Immigrations. Ha? Uh, in November twenty twenty-four, D O J asked the Bureau of Immigration to facilitate her return after she and her daughter were stopped by U S officials, C B P in San Francisco. She applied for U S asylum in November twenty twenty-four. As of April, June, April to June twenty twenty-five, Counsel and D F A updates still describe the case as pending in the process. So in April two, twenty twenty-five, initial hearing was canceled with no reset date. So ibig sabihin, either na, na turn down uh, yung kwan niya, yung uh, asylum niya, or meron siyang agreement uh, entered into with the Marcos administration na tutulungan niya si Marcos administration, si President Bongbong Marcos or Marcos administration to pin down, pin down Duterte sa crime against humanity. Kasama na rin kay, kay uh, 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 Vice President Sara Duterte, Bong Go, Bato de la Rosa at iba pa mga cooperators nila. Ha? So sana yan ang mangyari. Kaya siya pinauwi na forthwith, tonight, forthwith, ay para later on, i-escort rin siya papunta sa The Hague in time for the uh, for the uh, twenty, uh, for the tw- September twenty-three pre-trial, ah, pre-trial uh, hearing. At siyempre, kung ganyan ang mangyari, iyak na yan si Duterte, iyak na yan si Sara, iyak na yan si Bato de la Rosa. So because ha, uh, top official talaga si si Royina Garma. Top official talaga para mag-testify laban kay Duterte. Ni ni interim release hindi mabigyan ni ni uh, uh, pati anuman kwan, ha, kung lumaka, uh, malakas ng kaso, pero mas lalong mas lalong lalakas kung mag-testify si Royina Garma laban kay Duterte. So I hope, I hope and I pray this news is uh, true. I hope I'm trusting on Nancy's uh, Nancy's uh, tinanong natin kung may news na ba sa ibang news network. Uh, uh, Royina Garma. Uh, uy! Oy, oy, oy! Oy, oy, oy! Confirm pala, confirm. Ay, hindi. Noon pa pala to eh. Wala pa sa media. O meron dito ha. Meron sa A B S C B N. A B S C B N. Just in. Posted twenty-six minutes ago. Just in. Royina Garma, the former P C S O manager who sought asylum in the U S after exposing drug war abuses, returned to the Philippines on Sunday, September sixth, the Bureau of Immigration confirmed. O, andito na. Garma arrived. Kasi yung post ni Nancy Carvajal one hour ago eh. Garma arrived at N A I A Terminal at six fifty P M via P R one one three from Los Angeles, California. Full story in comment section.
Ay. Ay, ay, ay. It's true. And she's here. Welcome back. Welcome back. Happy to see you here. O hindi, meron rin kwan si Nancy pala. May post rin. Uh, exclusive pa rin, former P C, P C S O Chief Royina Garma arrived in the country escorted by U S agents. At may picture pa siya. Pakita natin. Ha? Ito naman kay Nancy Carvajal. Ayan. Ayan. Si Royina Garma. Welcome back, madam. Welcome back. At uh, ipakita ko rin sa inyo yung A B S C B N kasi syempre, A B S C B N yan. <laughs> Okay ah. Ah, hindi, hindi worth it. Ah, worth it yung extra effort ni Bat, ah. Kahit, uh, kahit na taas na yung sugar kanina. Ah, worth it, worth it. Dahil it became true. Eto na. Uy, tu, tu, pumayat si Madam. Mahirap talaga. Ah, yung American food naman, kahit ako, hindi talaga ako, hindi ko talaga matak, hindi ko, hindi talaga ako pwede tatagal sa Amerika. Hindi talaga. Mahaba ako dyan, mga one month. Hindi ko talaga, kahit marami dyan mga Thai restaurant at Japanese restaurant at mga Pilipino restaurant, iba pa rin. Iba pa rin ang Pinas. Andito siya, oh. Wow! Sexy. Sexy na siya. Parang nariban pa sa sa Amerika. Yeah. Hindi ko nga nakilala eh. Hindi ko nakilala. Wow. Makakrash na naman si Duterte dito. Kasama ba ito sa thirteen? Sabi ni Duterte, oy, papuntahin kita dito sa kulungan ko. Ha? Gumanda si Madam. Ha? Pumayat, baka nag-exercise sa kulungan. Baka nag-exercise. So, yan. Tingnan natin yung kwan ng, ng, uh, ng A B S C B N. Yung uh, details, ha? Details, details. O, basahin na lang natin. Pagod na ako. Pagod na ako. Uh, ang title ng uh, yung, punta na lang kayo sa, sa Facebook or website ng A B S C B N. Or i-google nyo na lang. Garma back in P H, immigration says. Manila, Royina Garma, the former, uh, ganon, binasa natin yan. Garma arrived at N A I A Terminal one, six fifty. Ah, uh, ah, hindi, background na lang ito. Ah, ah, Nakasuhan kasi siya for uh, murder and frustrated murder. O, wala siyang choice. Ha, ba, kaya siya tumakas, nakasuhan siya for murder and frustrated murder complaints for the death of P C S O Board Secretary Wesley Barayuga dahil nga sa sa away nila diyan sa kwan sa na illegal gambling activities ni Duterte, ng mga Duterte. At kasama respondent sa kanya si National Police Commission Commissioner Commissioner Edilberto Leonardo at si Jeremy Ka Kausapin, Santi Mendoza and Nelson Mariano. Siguro sa P C S O ito. The case was reopened following Mendoza's testimony before Quadcom. Yun. At uh, yun, na, na, na kwan naman itong ito pang kwan, isa taga kwan, uh, inamin na yun, na napakinggan na napanood natin yan. Inamin itong kasama nila sa pumatay kay Barayuga na inamin na sila nga sila nga ang uh, ang nagpa kwan gumawa ng plano para patayin si Barayuga kasi si Barayuga gusto na pumunta sa media para para i kwan i bulgar yung pangakatiwalian nila sa P C S O. So yan, confirm. Okay, welcome back, welcome back. So may kaso siya, murder. Non-bailable yan, ha? Non-bailable yan. So anong choice niya? Eh ang choice niya, mag-cooperate na lang sa Philippine government at baka uh, at mag-testi mag-turn state witness at mag-testify laban kay Duterte. Yan na lang choice niya eh. Ha? Yan na lang choice niya. Ang nag-file pala sa kanya ng uh, murder and frustrated murder ay uh, ang kwan eh, ang National Bureau of Investigation mismo. Okay? So sige, yan na, at least uh, happy tayo na it turned out to be true. So sige, hanggang dito lang tayo. Ito na talaga, totoo na talaga. Rest na, rest na talaga si V A D. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this, in this uh, vlog, and see you in my next vlog.